Hoy, BH!
Oh.
Nabalitaan mo yun?
Oo.
May nasigawan! May nabuli!
Oo. Kaya nga eh, may mga nagbububu. Naku mga batang helmet, ayan nga.
Hmm.
Dahil nga nakisaya, nakifiesta sila Sen Risa. So sa Iloilo and sa Cebu.
Mm. Oo.
Sa Iloilo, talagang tinanggap sila mga kabatang helmet ng, alam mo yon, videographer, oo, ng isang visitor talaga.
Namimiesta? Mm.
Ito sa Cebu, nagulat ako.
Hmm.
May mga sumigaw, may mga nagbu, may mga sumigaw nga na Duterte.
Hmm. Te
Oh, diba? Nakakainis lang mga batang helmet kasi ang Cebu, Diyos ko parang pabalik-balik na tayo dyan, videographer.
Oo.
Commitment to excellence, a tribute to resilience, and a celebration of trust built with every Filipino home. With every wave, Uratex echoes their promise of sustainability, ensuring that every Uratex product is crafted with care for the environment. And like the sky, Uratex soars higher with innovation, delivering
Risa Hontiveros. Together with former Bam Aquino.
Bakit naman ganon? Eh, nung nag-medical mission kami sa Cebu, parang hindi naman din ganon yung naranasan ko before.
Ah, mababait sila nun?
Mabait naman talaga ang mga Cebuano. And nung during the Lundag videographer, kasama ko rin yung si Attorney Jay.
Oo. Oh.
Sa Cebu yun eh, videographer.
Ah. Ah, taga Cebu.
Oo. Kaya nga, di ba, nung nagtanong si VP Leni or si Attorney Leni Robredo, ano yung ano, hindi mo makakalimutang rally. Siya yung sumisigaw ng Cebu.
Hmm.
Kasi sa Cebu nga, di ba?
Hmm, ay oo nga, maganda nga yung rally dun, 'di ba?
Oo, di ba sumayaw pa nga yung Santo Niño, videographer?
Oo, saya-saya.
Nakakaloka lang talaga, ha? Pero may mga nabasa rin ako mga komento, mga kabatang helmet, na hindi daw ganun, ano, tumanggap ang mga Cebuano.
Oo.
Sabi nga ng iba pa na nga nagko-comment, videographer, mga kabatang helmet, di ba, nakifiesta nga sila Sen Risa Cebu.
Oh.
Yung mga talagang Cebuano daw, nandun along the street. Andun daw talaga, hindi yung, ano ba yun, parang may stadium, di ba?
Ah. Oo, meron, meron.
Oo. Kaya nga ang dami na nagko-komento na nadamay pa raw nga sila dyan sa behavior ng ibang mga sinasabi ng Cebuano.
Um.
Pero nagtataka lang talaga ako mga kabatang helmet kasi based sa aking experience, hindi ganyan ang ano, tumanggap ang mga taga Cebu or mga Cebuano.
Oh, sabagay 'di ba?
Kaya nakakagulat.
Nagpunta tayo nun mababait naman sila.
Oo. At saka di ba yung Cebu nga na rally?
Oo, saya-saya.
Kaya, ay, Hindi ko alam, ha. Ayoko na lang isipin na baka, ayan nga, may mga nagsabi na dayo. Pwede din kasing mga trolls.
Mm. Ah.
Diba? Pwede din may mga sinabi, ay, oh, kayo yung grupo na magbubu.
Oh. Oo, kayo'y magcha-chant ng ganito.
Oo, natatandaan mo yung kay VP Leni during the campaign din, nung nagsasalita si Sen Kiko.
Hmm. Ay oo, sa Pangasinan 'yan, eh.
Tapos may mga bastos dun sa likuran.
Oo, kakahiya kayo, ah.
O, di ba? Sabi nga ni VP Leni, di ba, about respect. So, nanahimik yung mga nagbubudi dun sa likuran.
Oo. Mm, oo.
Ayan, sila sa pinag-aagawa nila. Pero ito nga, mga kabatang helmet, Diyos ko naman, ilugar nyo naman, di ba?
Oo.
Nagpunta doon yung mga tao na as tao, na nakikifiesta, nakikiselebrate sa inyo.
Mm.
Ba't hindi nyo tanggapin at i-welcome na as tao din? Bakit may pangbubu? Eh bakit? Nung nagpunta naman si Madam Sara Duterte sa Naga, may nagbuba? Wala.
Ah, asan 'yon? Asan yung video na 'yan?
Oh, di ba?
Kita mo 'yon?
Tinanggap siya na as tao ng mga Bicolano.
Mm. Oo. Hindi naman nabastos.
Oh, oh, nung nagpunta sa Baclaran, nung nagsimba rin siya. Oh, tinanggap.
Oo, nagtusok-tusok ng fishballs.
Oh, tinanggap pa rin as tao. Pero bakit naman ganyan, mga kabata helmet, sa iba natin, mga kababayan, na porket yung mga tiga Luzon, di ba parang naging regionalistic na nagpunta dyan sa South, eh ba't parang binastos?
Mm. Mm. Oo. Oh, kaming mga Bisaya, oo, sige, ano ba pinaglalaban niyo?
O, di ba? Tsaka sa Santo Niño po ang pinuntahan doon.
'Di ba?
Wala naman pong rally.
Oo.
Hello, di ba? Nakakaloka lang talaga.
Hmm.
Diyos ko, parang hindi nyo na nirespeto yung celebration, hindi nyo na nirespeto yung fiesta, at lalong-lalong hindi nyo na nirespeto si Santo Niño. Aba, matakot naman kayo kay Santo Niño.
Ah.
Eh, di ba, yung celebration is for Santo Niño. Hindi naman siya rally na kung ano eh, di ba?
Baka naman taga kabilang kubol.
Kaya nga, di ba, sabi ko, baka, oh, kayo yung mga grupo na, oh, alam nyo na, magchat-chat kayo, ah.
Oo, oo.
Ay, naku, mga kabatang helmet, naku ha. Basta i-comment down below kung ano masasabi nyo dyan. Naiirita talaga ako kasi nadadama yung mga kababayan na, yung mga kababayan natin na hindi naman bastos. Diba?
Hmm.
Kaya nga nababasa ko sa Comsec na hindi naman daw ganyan ang mga Cebuano. Diba?
Tsaka sino ba sinisigaw nila, eh, di repleksyon din sila nung isinisigaw nila.
Kaya nga, wala namang, hindi naman nagpunta sa rally at wala namang ipinaglalaban, punta doon para makifiesta.
Mm. Mm.
Kaloka. Ay, nako ha. Oh, so,
Ganyan pala kayo tumanggap ng bisita?
ganyan pala ugali nyo, no?
Oh. May something.
Nakakahiya. Nakakahiya kayo. Buti pa kami mga tiga-Tondo, hindi kami ganyan bastos.
Oo, inuman lang, ang saya-saya, karaoke.
No, tsaka wini-welcome lahat kahit hindi kilala. Pero nakakaloka lang talaga, ha?
Oo, may buko salad, may buko salad.
Ha? Buko salad. Basta kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi ko sa bahay, nag-helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka. May flight pa naman ako papunta sa Cebu.
Hoy, asan na yung kare-kare?
Ayoko na. Wala namin, nagpakaridad kami.
Ano ba naman yan? Karidad na naman?
Yun talaga.
Audio Jungle.